May tao mga kadol, patungo ko sa... May tao, oh my goodness. So yan po mga kaidol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. MANGKITING ADVENTURE TV po na magbalik, no. So ngayon po mga kaidol is patungo po tayo ngayon sa bundok, no. So kumbaga is puntahan po natin si Ram kung mayroon na nakauwi na ba, nakabalik na ba sa kubo, no, kung saan po natin nilagay po si Ram, dahil po yung pumupunta po si Ram doon po sa kaharian po ng mga duwende po, yung mga kaibigan po niya. So hindi ko alam kung ano po yung pinag-usapan po nila. So sana po ay nandun na po siya at matanong natin kung ano po yung pinag-usapan po nila, no? Kumbaga bago siya umalis, bago po nagtanong sa akin na pumupunta siya doon sa kaharian ng mga duwende is nagsabi po siya sa akin na kailangan po daw magpalakas tayo, no? Hindi po natin biglain yung pag-atake po sa kanyang mga kasamahan, no, or pagtulong. So yun, ngayon po mga kadol, habang papunta po tayo doon, mag-video po ako, no? I-video po yung daan kung unsa kalayo, no? So medyo sana walang maghaharang sa atin dito. So yun, bago po ang lahat, shout pala kay Ma'am Melim Trivia, Ping Pastor, Ma'am Majulabong, kay Jing Siriaco Bigambaula, at Kuya si Jean, si Mark Barbilias, John Simil, no? Kay Ma'am Picato, shout out po ma'am. At yan, sa lahat po nag-comment, no, sa mga bagong subscriber po natin. So pasensya na kayo mga kadol na hindi tayo maka-upload, no. So medyo matagal lang po tayo pag-upload dahil po ay busy po si MANGKITING mga kadol sa paghanap ng hanap buhay po natin araw-araw mga kadol. So tara, samahan niyo ako. Pati kamay, wala pa ma-play yung ano natin mga kadol, yung ano natin, video natin mga kadol. So yun, patungo pa rin tayo sa bundok.
May tao mga kaidol, patungo ako sa... May tao, oh my goodness. Wala, patungo sa taas.